This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Itaas mo ang iyong ulo at magalak. Setyembre labing-anim hanggang dalawampu't dalawa. Ang pagbabalik loob sa Ebanghelyo ni Jesucristo ay nangangailangan ng tiyaga at pagsisikap. Sa ikatlong Nephi, verses one hanggang seven, malinaw na ipinapakita ang pagkakaiba ng mga taong tunay na nagbalik loob sa Ebanghelyo ni Jesucristo at yaong mga hindi. Ang pangunahing kaibahan ay nakasalalay sa kanilang pagtugon sa mga turo at babala ng mga propeta, pati na rin sa kanilang paraan ng pagharap sa mga pagsubok ng pananampalataya. May mga bagay na humahadlang sa pagbabalik loob tulad ng pagtanggi sa mga salita ng propeta at pagtatawa sa mga matutuwid. Marami ang hindi naniniwala sa mga propesiya tungkol sa tanda ng pagsilang ni Kristo at pinagtawanan ang mga tapat na nagresulta sa pagbagsak ng kanilang pananampalataya. Dagdag pa rito, ang paglimot sa espiritual na karanasan at pagpapadala sa tukso, nagiging hadlang din. Kahit na nasaksihan nila ang mga himala, maraming tao ang naligaw dahil sa kasamaan at ang kanilang mga espiritual na karanasan ay natabunan ng kasalanan. Ang pagkakawatak-watak at kasamaan dulot ng kayamanan at kapangyarihan ay nagdulot ng higit pang kasamaan at paglayo sa Diyos. Sa kabilang banda, may mga bagay na nagpapalakas sa pagbabalik loob. Isa na rito ang pagkakaroon ng pananampalataya sa mga salita ng propeta at pananalangin. Sa kabila ng mga hamon, ang mga tunay na nagbabalik loob ay humingi ng lakas sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pagtanggap sa kanyang mga tagubilin.
Ang pagkakaisa at pagtatanggol sa pananampalataya ay naging mahalaga din, lalo na nahaharap sila sa mga kaaway. Nagtulungan sila at nagkaisa sa kanilang panalangin para sa proteksyon. Matapos nilang magtagumpay laban sa mga kaaway, ang kanilang pasasalamat sa Diyos ay nagpapatunay ng kanilang pagbabalik loob. Nagpapasalamat sila, nagpuri, at nakadama rin ng kapayapaan. Ang patuloy na pangangaral ng mga propeta at ang mga himala ay nagpapatibay sa pananampalataya ng maraming tao at nagdulot ng kanilang pagbabalik loob. Sa ating panahon, ang pagbabalik loob sa Ebanghelyo ay hindi isang simpleng kaganapan, kundi isang patuloy na proseso na nangangailangan ng tiwala sa Diyos at sa kanyang mga propeta. Ayon kay Jesucristo sa Mateo chapter seven verses twenty-four hanggang twenty-five, ang sinumang nakikinig at gumagawa ng kanyang mga salita ay maitutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng bahay sa ibabaw ng bato. Dumaraan tayo sa mga pagsubok at tukso, ngunit sa matibay na pananampalataya, tayo ay makakatayo ng matatag. Ang aral na dito ay ang tunay na pagbabago ay nagmumula sa patuloy na pagsunod at pagpapakumbaba. Ang mga tanda at himala ay maaaring magbigay ng inspirasyon, ngunit ang tapat na pagsisikap at pananampalataya ang tunay na magpapalapit sa atin sa Diyos. Sa bawat hamon at tukso, naway patuloy tayong magtiwala sa mga propeta at sa mga banal na kasulatan upang tayo'y manatiling matatag sa landas ng pagbabalik loob na humahantong sa kapayapaan at kaligtasan. Dahil kay Jesucristo, maaari akong magalak. Sa thirty-five, chapter one, verse one hanggang twenty-three, makita natin ang takot ng matatapat na Nefita dahil sa mga banta ng kanilang mga kaaway. Na patayin sila kung hindi matutupad ang propesiya tungkol sa tanda ng pagsilang ni Jesucristo.
Ang kanilang sitwasyon ay puno ng panganib at kawalan ng katiyakan. Subalit, nang magsalita ang Panginoon kay Nephi, sinabi niyang dapat silang magalak, sapagkat ang propesiya ay matutupad, magkakaroon ng tanda ng kanyang pagsilang. Ang kagalakang ay dumating sa kabila ng kanilang takot dahil sa katiyakang matutupad ang pangako ng Diyos. Magpakatatag kayo, napagtagumpayan ko ang mundo. Ang mga ito ay nagpapaalala na sa kabila ng mga pagsubok, ang kagalakan ay matatagpuan sa tiwala sa Panginoon, sapagkat Siya ay laging nariyan upang tulungan tayo. Si Pangulong Russell M. Nelson sa kanyang mensahe na kagalakan at espiritual na kaligtasan ay nagtuturo na ang kagalakan ay hindi nakasalalay sa ating mga sitwasyon, kundi sa ating pagtutok kay Jesucristo. Inihahalintulad niya ang pagtutuon sa Kanya sa pagtutok ng isang kamera. Kapag malinaw ang ating focus kay Kristo, nagiging malinaw din ang ating pananaw sa buhay at kagalakan sa kabila ng mga hamon. Ang focus na ito ay nagbibigay ng katiyakan at kapayapaan sa gitna ng mga pagsubok. Sa ating panahon, maaari tayong makaramdam ng takot at pangamba dahil sa mga pagsubok at kawalan ng katiyakan. Subalit, katulad ng mga Nefita, maaari tayong magalak sapagkat si Jesucristo ay kasama natin at matatag ang kanyang mga pangako. Ayon sa Roma chapter fifteen hanggang thirteen, ang Diyos ng pag-asa ay magbibigay sa atin ng buong kagalakan at kapayapaan kung kayo'y mananampalataya sa Kanya. Ang aral na ito ay ang kagalakan ay hindi lamang damdamin, kundi isang desisyon, isang resulta ng ating pagtitiwala at pananampalataya kay Kristo sa lahat ng sitwasyon. Tutuparin ng Panginoon ang lahat ng sinabi niya sa kanyang takdang panahon.
Sa Third Nephi, chapter one, verse four hanggang seven, mababasa natin ang sitwasyon ng mga mananampalataya na sa kabila ng pag-aalinlangan at panunuya ng mga hindi naniniwala ay patuloy na umaasa sa katuparan ng propesiya tungkol sa tanda ng pagsilang ni Jesucristo. Kung isa ako sa kanila, marahil ay makakaranas din ako ng takot at pangamba dahil sa banta ng kamatayan mula sa mga hindi naniniwala. Gayunpaman, mapapanatili ko ang pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin at paglapit sa Diyos tulad ng ginawa ng mga matatapat na Nefita. Ayon sa Third Nephi, chapter one, verse nineteen to twenty-one, natupad ang mga salita ni Samuel nang lumitaw ang tanda ng pagsilang ni Kristo. Isang gabi na walang dilim na nagpapatunay na totoo ang propesiya. Sa kabila ng mga pag-uusig at kawalan ng pananampalataya ng iba, hindi binabalewala ng Panginoon ang kanyang pangako. Tinupad niya ang kanyang mga salita sa kanyang takdang panahon na nagdala ng kagalakan at kaligtasan sa mga mananampalataya. Ganito rin ang makikita natin sa Third Nephi chapter five verse one to three, kung saan ang mga tao ay nagpapatibay sa kanilang pananampalataya at nagpapatotoo sa katuparan ng mga propesiya. Ang mga pananampalataya ng mga Nefita ay nagpapaalala sa atin ngayon na ang mga salita ng Panginoon ay tiyak na matutupad. Bagaman maaaring hindi sa oras na inaasahan natin, ang mga bagay na ipinangako ng Diyos ay mangyayari sa tamang panahon, kaya't mahalagang magtiwala at manatiling tapat kahit na hindi natin agad nakikita ang katuparan nito. Sa ating panahon, maaari tayong makaranas ng mga pagsubok at paghihintay sa mga pangako ng Diyos. Subalit, tulad ng mga Nefita, makakakita tayo ng mga palatandaan ng kanyang pagkilos sa ating buhay kung mananatili tayong tapat.
Ang aral na mapupulot ay ang pagtitiyaga at pagtitiwala sa Diyos ay nagdudulot ng kagalakan at kapanatagan. Huwag nating hayaan ang ating pananampalataya na maglaho sa gitna ng pagdududa. Sa halip, patuloy tayong magdasal, magtiwala at sumunod sapagkat ang mga pangako ng Diyos ay laging matutupad sa tamang oras. Tulad ng sinabi niya sa Isaiah chapter fifty-five verse eleven. Gaya ng ulan at nyebe na bumababa mula sa langit, gayon din ang aking salita na lumalabas mula sa aking bibig. Hindi ito babalik sa akin na walang saysay, kundi matutupad nito ang aking layunin. Ako ay isang disipulo ni Jesucristo. Ang pahayag ni Mormon, "Masdan, ako ay disipulo ni Jesucristo," ay naglalaman ng malalim na kahulugan at hamon para sa bawat isa sa atin. Bilang disipulo ni Kristo, tayo ay tinatawagan hindi lamang para sundin ang kanyang mga utos, kundi upang isabuhay ang kanyang mga turo at maging mga saksi ng kanyang pag-ibig at biyaya. Ang pagiging disipulo ni Jesucristo ay nangangahulugan ng matapat na pagsunod sa Kanya, anuman ang mga pagsubok at tukso na dumating sa ating buhay. Sa mga binasang bahagi mula sa Third Nephi chapter one, verse four hanggang fifteen, makikita natin ang pananampalataya at tiyaga ng mga disipulo sa kabila ng mga banta, pag-aalinlangan at mga tao sa paligid nila. Pinapanatili nila ang kanilang pag-asa sa kabila ng pag-uusig at nagpapatuloy sa panalangin at pagsampalataya. Sa Third Nephi chapter five verses twelve hanggang twenty-six, ipinapakita ang pagpapatotoo ni Mormon bilang disipulo ni Jesucristo na ipinapahayag ang mga karanasan ng mga tao at ang kanilang pagbabalik loob sa Panginoon. Ang mga disipulo ay matatag, matapat at laging umaasa sa mga pangako ng Diyos. Tulad ng ipinakita sa Third Nephi chapter six verse ten hanggang fifteen, kung saan ang kanilang pananampalataya ay nakatulong upang manatili silang matibay sa harap ng mga kaguluhan.
Sa Third Nephi chapter seven, verses fifteen hanggang twenty-six, ipinakita ni Nephi ang kanyang pagiging masigasig sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo sa kabila ng paghahati at kasamaan ng mga tao. Siya ay naging instrumento ng Diyos sa paggawa ng mga himala, pagpapagaling at pagpapalakas ng pananampalataya ng mga tao. Ang kanyang buhay ay isang malinaw na halimbawa ng isang disipulo na sumusunod sa kalooban ng Panginoon sa lahat ng bagay. Sa ating panahon, ang pagiging disipulo ni Jesucristo ay nangangahulugang patuloy na pagsunod sa Kanya kahit sa mga oras ng kagipitan at pangamba. Tulad ng sinabi ni Jesus sa Juan chapter eight verse thirty-one, "Kung kayo'y nananatili sa aking salita, tunay ngang kayo'y mga alagad ko." Hindi sapat na alam lamang natin ang kanyang mga salita. Kailangan nating isabuhay ito araw-araw. Ang pagiging disipulo ay nangangahulugang pagiging matyaga, magpakumbaba, at handang maglingkod sa iba tulad ng ipinakita ni Kristo sa kanyang buhay. Ang aral na mapupulot natin ay ang pagiging disipulo ay hindi lamang isang titulo kundi isang pamumuhay. Sa bawat hakbang ng ating buhay, tinatawagan tayong sundin si Kristo at ipakita ang kanyang pag-ibig sa ating mga kapwa. Sa Matthew chapter sixteen verse twenty-four, sinabi ni Jesucristo, "Kung ang sinuman ay ibig sumunod sa akin, itakwil niya ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin." Ang pagtanggap sa tawag na maging disipulo ay nangangahulugan ng pagsuko sa ating sariling kagustuhan at pagsunod sa kanyang banal na plano. Sa pamamagitan ng pagtulad kay Jesucristo, pagsunod sa mga turo niya, at sa paglilingkod sa iba, tunay tayong magiging disipulo niya sa ating sariling panahon. Kapag nananampalataya ako kay Jesucristo, ay hindi ako kailangang mangamba. Sa Third Nephi chapter two, verse eleven hanggang twelve, Makikita natin ang espiritual na kalagayan ng mga Nefita sa harap ng mga tulisan ni Giddianhi. Maraming tao ang naligaw at napadala sa tukso, ngunit ang mga matatapat ay nagpatuloy sa kanilang pananampalataya. Sa gitna ng mga panganib at pagsubok, ang mga Nefita ay nanalangin at nagtiwala sa Panginoon at ang kanilang pananampalataya ay nagpatatag sa kanila upang mapaglabanan ang mga espiritual na hamon. Ito'y nagpapakita na ang pananampalataya kay Jesucristo ang nagbibigay sa atin ng lakas upang huwag mangamba, gaano man kalakas ang mga pagsubok. Ang mga salita ni Giddianhi sa Third Nephi chapter three verse two hanggang ten ay puno ng panlilinlang at manipulasyon gamit ang mga salita ng pagkamakatao at pangako ng kapayapaan. Sinusubukan niyang linlangin si Lacanio at ang kanyang mga tao na sumuko. Ganito rin ang paraan ni Satanas sa ating panahon. Madalas niyang gamitin ang mga kaakit-akit na pangako ng kapangyarihan, kasiyahan o kalayaan upang ilayo tayo sa mga utos ng Diyos. Ang taktika ni Giddianhi ay naglalarawan kung paano kumikilos si Satanas na nagtatangkang gawing tila matuwid ang kasamaan o gawing katanggap-tanggap ang pagsuway. Ang tugon ni Laconeo na makikita sa Third Nephi chapter three verse twelve hanggang sixteen ay isang napakagandang halimbawa ng pananampalataya at karunungan. Sa halip na sumuko sa mga banta ni Giddianhi, pinagsama-sama niya ang mga tao, nagbigay ng inspirasyon sa kanila at nagtiwala sa Panginoon. Nanawagan siya sa kanila na magdasal, mag-ayuno at ihanda ang kanilang sarili sa espiritual at pisikal na paraan. Ang kanyang pagiging matatag sa harap ng mga banta ay isang napakahalagang aral para sa atin. Kapag tayo ay umaasa sa Diyos at hindi sa ating sariling lakas, tayo ay magkakaroon ng lakas upang harapin ang anumang espiritual na panganib. Sa ating panahon, ang mga espiritual na panganib ay patuloy na umiiral. Mga tukso, panlilinlang at mga maling ideya na maaaring magpahina sa ating pananampalataya. Tulad ng ginawa ni Laconeo, Kailangan natin ang pananampalataya at pagtitiwala kay Jesucristo upang mapagtagumpayan ang mga pagsubok na ito. Sa Efeso chapter six verse eleven, sinasabi, isuot ninyo ang buong baluti ng Diyos upang kayo'y makatagal laban sa mga pakana ng dyablo. Ang ating proteksyon ay ang espiritual na paghahanda tulad ng panalangin, pag-aaral ng banal na kasulatan, at pamumuhay ayon sa Ebanghelyo ni Kristo. Ang aral na mapupulot natin dito ay kapag tayo ay namumuhay ng may pananampalataya kay Jesucristo, hindi natin kailangang matakot o mangamba sa mga espiritual na panganib. Sa halip, tayo ay maaaring magpakatatag tulad ni Laconeo at magtiwala sa Kanya upang tayo ay patuloy na maging ligtas at mapayapa kahit sa gitna ng mga pagsubok at tukso ng mundo. My dear brothers and sisters, dito po nagtatapos ang aking pagbabahagi sa Come Follow Me na lesson sa linggong ito. Mahal na mahal po tayo ng ating Ama sa Langit magpakailanman. At ito'y iniiwan ko sa kanyang anak na si Jesucristo. Amen.